Hanggang ngayon, nandito pa din itong barkong nadisgrasya ng Bagyong Aghon ng May twenty-six, alas diyes ng umaga, na kung saan ito po ay uh, barkong kahoy or batel na hinampas ng isang bakal na barko na nakadaong din sa pantalan matapos mapatid ang tali nito dahil sa lakas ng hangin na dala ng bagyo, uh, naging dahilan ng paglubog nito. O sa madaling salita, ito ay napitpit ng bakal na barko kaya ito ay lumubog.
Ito po ang isang lineman na nangunguha po ng mga lumulutang pong pangarga. <laughs> Yan po ang tirador ng <laughs> Ya, yan na po ang tirador ng kaning lamig.
Tao, tao ano yan, tao.
<laughs>
Suka ba? Oh. Akyat barko, akyat barko. May ano na dam.
Yan na po ang akyat barko. <laughs>
Yan, akyat barko.
Masisira dyan yung mga kapote. Yung hindi masira dyan. Mga
Tayo doon ka sa ilalim to, sisidin mo, marami diyang gasol. <laughs>
Wala na.
May gasol pa ba yan?
Wala, wala na, hindi nakuha na, hindi pa, nasa kailaliman yan.
Yung gasol?
Ay, oh, dito kami nagkarga eh. Diyan sa bodega.
Ibinaba dito? Binaba dito, hindi ko lang alam kung na lahat.
Ay, hindi, dito meron pa eh, yung kinarga namin. Tapos nung makarga namin, nilagyan namin ng harang na semento yung daanan.
Ay, ang sa una lang, sa una lang nakuha.
Yun ang hindi, ay, hindi makakuha nga eh, dahil may semento kami kinarga
Yung
Ibig
doon eh.
yung
sabihin may gasol pa pala dyan?
Oo, dito.
forty-two pieces lang nakuha eh.
Mga ilang piraso?
Hmm. Ay, dito marami pa dito sa ilalim.
Marami yan dyan.
Ay, hindi pala na lahat yung nababa.
Sa ano lang, sunahan lang yun.
Ayun sa unahan lang nababa.
Hmm. Hindi pa, hindi pa nakakuha dito sa bodega sa uh, huli. Nagkarga pa kami dyan eh. Kasi pagkatapos na magkarga, may dumating yung semento, nilagyan naman yung daanan. Kaya hindi, kaya hindi makukuha pa yun. May, kasi may nakakarga semento doon. Pero lang tanggalin yung semento para makapasok sila doon. Hmm, gasol. May, baka nga meron pang ano yan. Kasi ang pangarga sa ilalim niya ng semento, at ay, yung semento, tsaka yung asukal, tsaka yung harina. Yun, mga pangarga.
Ito pong batil na ito ay nabiyahe po ito sa Masbate, Romblon, Marinduque, na mayroong crew na hindi bababa sa lima. Siguro mga anim lang sila dito or pito. Ito po yung ating kapitan sa oras na ito at uh, ipapasyal ko rin po kayo sa loob ng barkong ito. Ganito lang po siya kasimple mga kabox, talagang pangkargo lang po talaga.
Base sa ulat ng Philippine Ports Authority ng uh, Marinduque na kung saan ay sinasabi ng kapitan na ng lumubog na barko na may kargamento ang naturang barko na nagkakahalaga ng twelve million pesos po. Samantala wala namang napaulat na nasaktan or nasawi sa nangyaring insidente, mga kaboks. Siguro naman itong lifeboat hindi naapektuhan at okay pa din siguro itong makina or naandar pa siya. Hanggang dito na lang mga kaboks, and shout out po sa ating uh, Jackliner dispatcher dyan sa Lucena Port na si Dave Rosete, sa ating mga porters dyan sa kay Christian, kay Rod, kay Michael, uh, dyan sa kay Odin at sa marami pang iba, uh, shout out po sa inyong lahat at doble ingat lang po tayo palagi. And uh, thank you for watching, at sa lahat po ng hindi pa nakapag-follow sa F B page ko at saka sa YouTube na Buk's T V Intro, uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Uh, Paki-share na rin po and uh, comment. Thank you very much and God bless us all.